Ito na nga mga kayamis, ano, ang pinakahihintay natin, ang part ten. Ang pinakahuling part ng ating Pares Overload Challenge. Titikman na natin ngayon ang Diwata Pares Overload. Diwata Pares Overload.
Hindi lang, nag-ano siya eh.
Ayan.
Ah!
Maulan lang ngayon mga kayamis, no? Medyo challenging lang kumain pero okay lang. No? So ito na mga kayamis. I-review na natin ang Diwata Pares Overload na natikman natin dito sa Pasay. So ito ang aking review dyan. Pagdating sa sabaw mga kayamis, yung kanyang sabaw ay malabnaw. Yung usually kasing nakikita natin ng mga sabaw ng pares ay malapot, no? Personally ako, nakikita ko mga pares na nakakainan ko, ah, minsan ay malapot ang sabaw, no? Pero sa kanya ay malabnaw. Wala namang problema kung malabnaw yung sabaw kasi nati-, nakain rin naman ako ng pares na malabnaw yung sabaw. At talagang may mga pares naman na kahit malabnaw yung sabaw, masarap naman. Kumbaga yun yung timpla ng mismong may-ari ng pares, no? Pero napapalabas pa rin yung sarap. So dito sa pares na ito, yung lasa ng kanyang sabaw ay maalat, no? Hindi naman siya yung sobrang alat gaya ng ating Pares Overload Challenge number seven na natikman na sobrang alat. Ito naman, kay Diwata, masabi lang natin nangingibabaw yung alat ng lasa dun sa sabaw, no? Hindi gaya dun sa natikman nating mga ibang pares, gaya sa, uh, Pares Overload Challenge number eight natin na nagmi-mix yung lasa ng alat at tamis, which is masarap at nagko-complement yung lasa. So pagdating naman mga kayamis sa laman na nandun sa pares, sa chicharong bulaklak at saka sa lechong kawali, eh, alam mo yun mga kayamis, masabi mo namang, oo nga, crunchy nga. Pero, ang problema naman, sunog naman yung pagkakaluto. So, nangingibabaw tuloy yung pait ng laman na nandun sa pares, no? At ito pa ang, kumbaga yung hindi ko nagustuhan dito sa pares na to, no? Yung karne or yung laman na nasa loob ng pares ni Diwata, alam mo yun, meron siyang something na lasa na, alam mo yun, ang lansa. Yung tipong alam mo sa sarili mo, bilang ako ay isa ring nagmamay-ari ng isang food business, So alam ko yung isang pagkain na masasabi mong maayos yung pagkakaluto sa hindi. Itong luto na to, nung natikman ko, masasabi ko yung pagkakaprito. Masabi ko na hindi maayos ang pagkakaprito at pagkakaluto nito, kaya nandun yung lansa nung karne. So sana ma-check to ni Diwata, no? Yung lasa nung karne is nandun yung ano, sipa ng lansa. Parang nanununtok yung lansa, no? Tapos ito mga kayamis, eh, pagdating naman sa ano, sa ambience, no? Actually, yung kanyang location, hindi rainy season friendly yung kanyang business. Bakit kamo? Kasi nung pumunta ako rito mga kayamis, dito sa Pares Overload ni Diwata, umuulan noon. Tapos, ayun, nagtutuluan yung tubig dun mismo sa mesa at yung mga customer siya ay naglilipatan ng pwesto. At mabuti naman at ngayon ay napansin natin, pinapagawa naman na ni Diwata yung kanyang pwesto. Pinapasementuhan na niya at saka pinapabubungan niya niya. At least gumagawa siya ng paraan. And that's very good sign na nakikinig na siya ngayon sa mga taong, uh, pumupuna sa kanyang, uh, pwesto, sa kanyang pares, no? Yung isa rin napansin ko dito mga kayamies, no, eh yung ano, yung location, eh, ah, pasensya na Diwata, magpapakatotoo lang tayo. Eh, mabaho talaga, lalo na doon sa pila. So kung mapapansin mo doon sa part one ng aking video, may makikita ka doon isang babae na tinatakpan niya yung ilong niya. So yun pa lang, sign na yun na nababahuan siya sa location. Ako din naman, nababahuan doon sa location sa totoo lang. Hindi ko naubos sa totoo lang yung pares kasi sa akin, hindi siya masarap. Although nung una, yes, sinasabi kong pwede na, to sakto lang yung lasa ng pares ni Diwata. Pero later on, na-realize ko, habang kumakain ako ng pares, patagal ng patagal yung kain ko ng pares, doon ko na nalalasap yung mga hindi kaaya-aya na lasa ng pares niya. No, nangingibabaw yung alat, tapos sunog yung karne, or yung mga laman doon sa loob ng pares, at saka nga malansa yung lasa ng karne. Kaya kumbaga, nung natikman ko yung lansa ng karne, itinigil ko na yung pagkain ko. Kaya yung nag-comment na dun sa isang video na in-upload ko, yung part one, na nag-uusap kami ni ate na regarding sa sinabi niya na, ay si kuya hindi nasarapan. Tapos yun nga, pinipilit ko, sinasabi ko, ay sakto lang naman yung lasa, sakto lang. Tapos eh, sabi niya, di ba, bakit mo naman tinataktak yung, yung plato mo ng ganyan. So parang sinasabi niyang ganun, eh, oo nga, legit nga, mukhang hindi nga talaga ako nasarapan sa pares. Hanggang yun nga, nung huli kong intake nung kain ng pares, doon ko na nalasahan yung lansa. So tinigil ko na. Kasi alam ko sa sarili ko, yung karne, hindi naluto na maayos kasi malansa sa totoo lang. So doon ako tumigil. Yung kumbaga alam mo yung part na mga kayamis na nag-uusap yung utak mo at saka tiyan mo. Parang sinasabi ng utak ko na panahon na yun, eh, ubusin mo yan, ubusin mo yan, ubusin mo yan. Sayang, sayang. Tapos yung tiyan mo eh nagre-respond na, hindi masarap, hindi masarap, hindi masarap. Alam mo yun, naglalaban silang dalawa. Eh, nanalo yung tiyan ko, hindi siya <laughs> nasarapan. So kaya yun mga kayamis, tinigil ko yung pagkain. So kung ito man ay napapakinggan ni Diwata or mapakinggan man ito ni Diwata at ma-share man ito or mag-viral man tong video na to, sa mga nagsasabi na kaming mga lumalabas na hindi nasasarapan sa pagkain na Diwata, na kami mga basher, huwag nyo naman sanang isipin na ganun. So ako mismo, masaya ako sa tagumpay ni Diwata. No? Masaya ako na ang dami niyang customer, ang dami niyang napapasaya, ang dami niyang nai-inspire. Pero kasi mga kayamis, hindi ako masaya talaga doon sa pagkain eh. Hindi talaga masarap. Yun talaga yung ano, yun talaga yung masasabi ko. No, wala tayong issue sa tagumpay ni Diwata. Okay yan, masaya tayo dyan. Gusto natin ang bawat kababayan nating mga Pilipino ay umaangat. Pero nga, yun nga mga kayamis, again, hindi masarap yung pagkain talaga. So kaya talagang kailangan lang niya ayusin yung kanyang pagkain at yung sanitation ng kanyang lugar na possible na makaapekto rin sa sanitation ng kanyang pagkain. So ayun mga kayamis, at nawa ay hindi nyo ako itag as basher. No? Kasi kung itatag nyo ako as basher mga kayami, eh tumikim muna kayo ng sampung parisan na gayang ginawa ko dito sa Pares Overload Challenge at doon nyo husgahan kung talaga bang masarap yung pares ni Diwata. So yun lang mga kayamis, and have a great day sa inyo lahat. At papaalam muna ako. At ito na ang pinakahuli nating Pares Overload Challenge for this season. So yun lang mga kayamis, and have a great day sa inyo lahat. Paalam!